Kinsa may salarin ani ah.
Uh, apat, apat na araw na sunod-sunod na lumalabas po yung banagan ngayon mga bay. So ngayon ay susubukan ulit namin uh, at huhulihin naman natin sa ibang paraan sa pamamagitan nito mga bay. Sisiluin natin para ano, uh, sabi kasi nila kapag napapana kasi yung banagan mga bay, medyo pumapayat, nawawala yung taba. So ito naman sisiluin natin. So yun, at antay-antay lang kami magdilim-dilim mga bay dahil yan ka hindi pa palubog.
Hindi ka mahula. Mahula, dakmahin ka talaga. <laughs>
Nahuli rin!
Nakasurahan din mga bay.
Yan po mga bay, nakaahon na kami lahat. Ito ang lahat ng nahuli namin mga bay. Yan oh, lipte.
Right.
Woo. Siyempre, yung banagan na sinadya talaga namin ngayon. <laughs> Hindi mawawala yan. Kasi naglabasan mga bay yung banagan. Grabe. Oh? Hmm? Sinamantala. Kasi mga, mga ilang ano mga bay, mawawala na naman ito. Magtatago na naman ito sila.
Buhay. Buhay ba?
Buhay pa. Ito yung mga sinilo, sinilo namin kanina mga bay na buhay pa. So, yun sana, silo sana yung pinakaunang balak namin. Kaya lang, grabing tagal, matatagalan, kaya hindi ka makakarami. Kaya ito, pinampana na lang.
Ako, ako, ako.
<laughs> Tapos ito, laki!
Ako,
Napana ni Banwa.
Grabe, banwa eh.
Ah!
Ah!
Mga bay, napana ni Banwa.
Buhay.
Kaya lang, hindi na videohan. Isa lang kasi ang GoPro natin. Yan. Tapos to, surahan pa oh. Ah! Grabe. Okay, siyempre, timbungan, di mawalang isda. Ayan oh, pusit, di rin mawala.
Ilang piraso. Ilang piraso lang.
Pusit ulit, you know.
Pusit again.
Pusit again. Hmm? Banagan pa.
Grabe.
Hmm, banagan na naman. Siyempre, pisda. <laughs> Hmm, paborito ni Kayaman.
Hmm, matambaka.
Uh, tabaka.
Pamain.
Tabaka.
Pamain yan.
Okay, ah, ito pala. Ah, mga bay, dami. Grabe mga bay.
Sa landa nila.
Oh. Okay. May nalaglag doon.
So, saya nga wala video ay kaya natin video ilaha dyan.
Tara na video. Napaisda. Napaisda.
Ay, pensa.
Tapos kasama pala natin ngayon mga bay, Native Channel. Yan oh.
Magandang gabi mga bay.
So kasabay natin naman na at meron siyang huli.
Yan yung huli ng ating mga katangay.
Ay, katangay ito.
Yes.
Ito huli ng katangay mga bay. Huli nila Tangay Kulot. Nandito rin kasi sila Tangay Kulot. Wow!
Kutok-kutok na sa drone.
Wow, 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 wow.
Malaki talaga bay.
Yo, yan pa.
Nagawa sa bay.
Bay.
Nagawa.
Kuha ka na, ilis na. Ito naman, huli ni Native Channel.
Wato ni mo kuha
Surahan.
Grabe.
Ano ba na mo kuha?
Oh, may banagan?
Ito tayo mga bay. Dito libre. <laughs>
Grabe.
Libre chow ah. <laughs> Libre chow mga bay.
Oh, siyempre, tayo ay magluluto na.
Nagkuhan lang sok-sok. Yun no. Sok-sok lang sa ilaw patong pagabot ninyo ba.
Buwan nito ba yung luba?
Surahan, banagan. Sino nakapalang kubutan?
Lubo pa.
Galing-galing mo ba no?
Kubutan, no?
Uy, daming banagan nyo. Saan nyo na? Ano?
Wajud na ako masintido na.
Dalawa lang sa amin?
Nakahuli rin ng luba si Native Channel mga bay. Oh.
Mm.
Pagkalaki. Jackpot, jackpot ang grupo.
Sama sa ulam na naman.
Ah, huli nila, huli nila kaya man saan?
Ito yung huli nila. Nakahayang na.
So, magluluto na po kami mga bay.
Ano nakahuli yan?
Let's go. Ayan, huli nila. Huli, huli, huli ni Kayaman at saka ni Jurin.
Tag-iisa sila.
Kuhan ko na yan.
Mga bay. Ito na, nagsisid. Daming huli guys!
Tapol sa ulam.
Jurin.
Ayo. Mga bay, giwa tayo mga lamas mga bay.
Ano
Ano yan eh?
Aliabot.
Ito lahat. Tapos pag maghiwa na, ayan, ayan.
Jak, ikaan mo raw doon banda, Jak. Makati yan.
Mga bay, i- isasalang na po natin ang ano, ang ulam natin sa gabi nito po.
Pinabalik namin si Tangayak para
Ayan. Surahan mga bay.
Makan salit ang isip ko Andre.
Anak sa ano, bagitan. Timbang kayo.
Mga bay, buta na ng mantika mga bay para sa banagan mga bay.
Timbang kayo diha.
Guys. Timbang mo.
Walang kilo.
Bre, ang mo yan, nasa gilid ng Sigaw daw, nagsigaw niya sa gitna.
Grabe mga bay, oh. Nag-apoy-apoy. Hindi mapigilan ng apoy.
May ano na.
Sabi ko sa kanya, ano mo, ano, dito tayo nuntukan.
Ah.
Hindi ko mga bay.
Nagsigaw nga.
Ang luto yan ba yan ba?
Sabitse.
Sila babang doon.
Gabising mo lang ketchup.
Wala yung buntong lang.
Iyo.
Oh.
Ah. Ah.
Kababa ka na mo bro?
Tikman mo.
Ah, apoy na naman, Brad.
Kasabit, ano natin yung ano? Kay ano natin sa ano, surahan.
Ah, grabe.
Yeah, yeah.
Yummy, yummy.
Tara. Ipakilid lang, ipakilid boy.
Galing kaya mag ano yun.
Nanigurado talaga ng Sprite, malakihan nila na.
Para may panghimagas ba? Oh, grabe mga bayo.
Problema lang kung magniniga na siya boy.
Grabe kataba, no?
Apoy na naman. Oh. <laughs> Angat.
Parang firework.
Mm, grabe.
Sulinahin siguro itong katawan niya. <laughs>
Ah, mal
Banaga na po siya, baka na wala na.
mal malungkot si Jurit.
Yung giluto ni Brother Jeff.
Marami kang huli? Ha?
Mga pansya mo yun sa lamesa.
Ilan huli mo? Sabihin mo kung ilan?
Isang piraso.
Ha?
Isang pirasong kitong.
Yung mga danggit pala.
Logi sa tugnaw.
<laughs>
Yo.
Ay, kuwan, ay anak. Ah, video rin natin.
Guys, gutom na guys.
Gutom na guys.
Ang silver ba ay sa isda?
Gutom na, gutom na guys. <laughs> Gutom na mga bay.
Ba't mo mo iskondo?
Ah, boboy nagbutang din eh.
Tugnaw kayo.
Kaya nga mga bay, hindi nga hindi nga kami nagdiretso pa uwi. Dito ang diretso namin, kasi alam namin dito may luto. <laughs>
Sama-sama para masarap ang kain.
Oo.
Oh, mga bay.
Kain na.
Yan na.
Kain na lamas.
Tuwang kuan.
Timbang, timbang. Sa kilo.
Kauban na bubukal oh.
Okay.
Ay, sad.
Ayo, da kay.
Nakatunga siguro.
Di ba ay pahilis?
Parang mukha na niyang kan ba? Ano sa butang sukal?
Hmm. Okay na. Ay, masarap mga bay, lagyan ng Sprite. Ah, ops. Oh.
Dapat dapat usa ka kahon.
Sprite baka naman.
<laughs> Sprite. Baka gusto nyo Red Horse ilagay dyan. <laughs>
Ayaw, ayaw niya ano yan. Eh, allergic ako dyan.
Para pag <laughs>
Gamot sa lamig.
Top, sila. Red horse or sauce.
Basta kita yan.
Pag hindi nakatikim.
Nagbili na rin pala kami ng gulay mga bay. Ayan oh. Halo namin para may naglako kasi ng gulay kanina kaya nagbili na ako. Ayan oh.
Grabe.
Hindi man ako magkain yan, bay.
Hindi ka magkain yan?
Hindi, hindi ko yan, hindi ko yan paborito eh.
Chapsuy.
Hindi mo paborito yan? Yan yung banagan na ano, banagan na may gulay. Ayan.
Banagan, lobster.
Tah, apoy na naman oh.
Nag-abot, madagan, surahan.
<laughs>
Kayo.
Ah.
Mas malo ba talaga naman?
Wow!
Sarap guys.
Papabaw naman si Boy ama.
Mm, kayaman.
Puti ang kawali ah.
<laughs> Yan, puti ang kawali.
Mm.
Yan si Brad Buboy. Taga-paputi ng kawali.
Ito nga, ito nga Clorox po dahurot.
<laughs> Ano sa Clorox?
Clorox, ako ang gigitang Clorox.
Bay, baka may ano kayo dyan. Pang barter ito, karning baka.
Di ito mga bay, oh, ito silipin niyo mga bay. Ano na ito nakatulo sa niyang katawan.
Marajaw.
Dumidingas naman po ito.
Mm.
Eh. Unlimited niya mga guys.
Na naman.
Grabe mga bay.
Ay, blood mga tani.
Biyag.
Puno, puno na naman. Ay, awas na naman. <clears throat>
Ah, ta, na kay ba kung magtumpa ka na ba naga
Ayan.
Gulay kahit ano lang.
Lah, kang kinsa ka ng cellphone na lingkuran.
Puno.
Eh bay, dumidingas na ang kurodo.
Mga bay. Na, yung isa, nag-apoy na yung isa.
Ala, ano ba ito eh? Ala eh, ba't gani are eh?
Grabe yung taba, oy.
Dumidingas.
Okay. Ka ano sa ko na?
Sus. Yari ito mga bay. Oh, hmm? Mantika, mantika, oh.
Wah, Joko, apa nak anak suratan sini bunga.
Ah. Eh, taklobi na guys.
Mantika na po ang iyang baba ni Aguilar.
<laughs> Eh, malungkot na kasi wala maraming huli.
Malungkot si Aguilar kay
<laughs>
marami sir na imong dagat.
Wala na naka.
Video guys.
Mga bay, butang na to ang so ya, repolyo ni.
Kalubat na mga ga.
Repolyo ug karos mga bay.
Carrots. Iyabo na ka na ito. <laughs> Ito.
Suspense, suspense. Mm.
Ah.
Yun ang ilalim niya, kalabasa.
Oh. Patong na ning kuan.
Paborito yan ni ano, Banwa.
Grabe, mga bay.
Paborito ni Banwa.
Sambaldi.
Mm.
To.
Hmm.
Mm.
Daikon.
Mm.
Kinsa kay salarin ani ah.
Aguilar.
Gutom-gutom na dyan.
Mm.
Ay, kanala ko
Tabang
Ay ay.
takon.
tabang sa diri.
Alangan mi dyan eh.
Yan, duha duha duha.
Gutom ako guys.
Ay, duha ba duha? Ay, luto na mga bay.
Mm.
Lagay na natin dun sa gitna.
Naamoy niyo mga bay, hindi?
Ng Diyos, nagpupuri po kami at nagpapasalamat po sa gabi na ito.
Maraming salamat din po, Panginoon, sa mga gabayan po sa amin, kasama ng aming pamilya. Maraming salamat din, Panginoon, sa aming mga kasamahan, sa nagkuha ng mga biyaya na ito, Panginoon. Thank you, Lord, sa mga biyaya na ibinigay po sa amin ngayon. Aming pagsasaluhan po, Panginoon, ang mga biyaya na ibinigay po sa amin ngayon. Sana po ito dagdag kalakasan, kalusugan at pagmamahalan bawat isa po sa aming Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa araw-araw ng aming ginagawa. Ikaw na sana ang bahala sa aming Panginoon, kasama ng aming pamilya. Kaya God, ang lahat na ito aming pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Espiritu Santo.
Amen. Amen.
Amen.
Yun, no?
G. Oh.
Yun na.
Padapit mo na wa. Palapit mo wa. Ah, yan lambot na yan.
Dahan lang guys.
Walang nag walang nag ano ng gulay ah.
Saglit lang, saglit lang guys.
Guys.
Oh. Ha?
Lambot.
Lambot.
Oh, isa-isa.
Lambot bro.
Oh.
Gulay.
Oh, sakto yan.
Ayaw nila ng gulay.
Ah,
Saw-saw.
Mm, ayaw lang gulay.
Gulay.
Wala ka dyan. Basta aking gulay, mga bay.
Native tayong bala sa gulay.
Yeah, katagan pa na na.
Walang kakain ng gulay, kami kakain
Sakto na tulo ka buo.
Ayan na.
Ay, sakto kayo.
Mm.
Saan ang luwag? Gulay tayo mga bay.
Bahata ngay Rande. Gulay, gulay. Minsan lang tayo mga gulay.
Mga bay, mga katangay, kain! Yun.
Kompleto yan.
Kain mga katangay.
Ah!
Wow, sarap ng sabaw.
Kain ko. Mm, init. Eh, taba. Kain na tangay kulot.
Ito, sarap to.
Amoy pa rin banagan mga bay.
Wow.
Bahalang walang lobster mga bay, basta may gulay.
Luto.
Luto kayo.
Okay, milin mo gulay guys ah.
Out sa nagluto sa chip natin. Sarap ng luto niya.
Uy.
Chip na kapitan pa.
Oo.
Sarap ng luto ng kapitan.
Sarap.
Sarap ng sabaw.
Sarap talaga.
Dyan. Pick up.
Ba, lagay mo dyan, magkain na ako ba.
Katulo na rin laway ko.
Yan, wala nang video mga bay.
Kakain na rin ako.
Wala nang video na. Video. Wala akong video. Tulog ang buong na video.
Wala nakita lang.
Kakain na.
May kompetensya pala tayo sa gulay.
Thank you, thank you.
Turan, turan.
Ang sarap kasi.
Kain po mga bay.
Mm.
Kain na na.
Hindi na tayo gulay na kuha rin.
Kain mga ka-channel.
Mm. Buwan up.
Kain na.
Tingnan ba?
Hmm?
Mga bay.
Uh, yung
Sounds grabe.
Pakailanman, full episode.
Kalo may tambok. Ano? Okay. Hmm, tang- tanggalin natin yung
Okay na po sa kuno, surana.
Na may tigukad sa kuha. Magpakailan man ah, sabaw ah. May luwag dara.
Walang laman ang ulo.
Wala naman, Jack.
Jack, saan yung ulo, Jack?
Ano naman, Jack?
Wala naman yung ulo?
Tigbakbakan ba na kayo? Oh, bro.
Ha? Ah. Mm. Malaman.
Mm.
Saw-saw.
Oh. Mm. Lapit. Ano sabi, may sausawan pala ka dyan?
Grabe. Bes.
The best pag si Jonas magluto.
Itong paborito ni Bay.
Rahan, Jack.
Saw-saw mga bay.
Kayo?
Ano ito balagan?
Ayaw mo na sila na.
Timing.
Oh.
Wala mo yan din.
Nang embargo man. Ginene ko yun ba?
Guys, saan yung ulo dito? No, wala.
Dito no.
Ayun pala.
Kinuha na tayo.
Sa akin to. Ano kaya?
Oh, sa akin.
Saan yung ulo nito sa akin?
Ayun, nawala. Tumalon sa dagat.
Hindi na niya mga bay.
Nawala ba? Nawala?
Nawala guys.
Tago-tago pala yan dyan.
Siya pala yung salarin mga bay.
Aba.
Hindi niyo ako <laughs> Hindi niyo ako tira ng surahan ha.
Kanya-kanyang safety.
Safe na safe.
Akin na lang tumulo. Nandiyan pa si Aguilar. Baliktad, baliktad din mo na yan.
Bawi pa.
Nandiyan yan, yan.
Grabe talaga maganda dyan, no? Dalawa.
Balat ng baboy.
Lasog-lasog ah.
Bukog-buk niya.
Pero bilib ko si Kairap, simple lang.
Huwag matapo kayo, huwag ginihit kayo.
May matapok. Di bale, kagabi nakatapok ka rin eh.
Oo, saan ka na, Jurin?
Ayoko na guys.
Ayaw mo na guys.
Kayo kagad, dagan ang tagtabragan.
Hmm?